Mapa-online man, mapa-offline man, pwede mong laruin sa cellphone mo para kahit papaano makalimutan mo na kinakabahan ka talaga. At para tanggal inip na rin. Kesa naman yung feelings ng iba, yung pinaglalaroan mo. Aray ko.
Aray ko!
Maraming salamat sa pagbisita sa channel na ito mga kaibigan. Sa video na ito, pag-uusapan natin kung paano nga ba mawala yung kaba kapag haharap ka sa maraming tao. Kung hindi man mawala, ano yung pwede natin gawin kahit papaano mabawasan yung kaba na nararamdaman natin? Meron ka bang performance na gagawin sa harap ng maraming tao? Sabihin na natin, kakanta ka ba? Tutula ka ba? Sasayaw ka ba? Or magsasalita ka sa harap nila? Makakatulong tong video na ito kasi malalaman mo kung ano ba yung mga exercise na pwede mong gawin para mawala or mabawasan yung kaba na nararamdaman mo bago humarap sa maraming tao. Okay, simulan na natin. Paano nga ba mawala o mabawasan yung kaba na nararamdaman natin bago humarap sa maraming tao? Isa sa mga dapat mong gawin, breathing exercise. Kapag haharap kasi tayo sa maraming tao, hindi natin maiiwasan na kabahan. Kaya isa sa mga bagay na dapat mong gawin, inhale, exhale, para kahit papaano ma-relax yung puso't isip mo. Mag-inhale ka ng mga five seconds at mag-exhale ka ng mga five seconds din. Paulit-ulitin mo lang yun hanggang sa makalimutan mo na kinakabahan ka. Hanggang sa makalimutan mo na magpe-perform ka sa harap ng maraming tao. Pwede mo nga rin gawin yan bago matulog eh, kung hindi ka makatulog. At kung kinakabahan ka man, kasi haharap ka sa maraming tao, pwede ka ring matulog. Magnap ka, umidlip ka, kahit saglit lang. Next tip na pwede mong gawin para mawala o kahit papaano mabawasan yung kaba na nararamdaman mo bago humarap sa maraming tao, pumwesto ka doon sa gilid ng stage. Halimbawa, hindi mo pa naman turn or hindi pa ikaw yung magpe-perform sa harap nila. Ang gawin mo, pumwesto ka muna sa harap ng maraming tao pero sa gilid ka lang para hindi ka naman magmukhang center of attraction or hindi mo masapawan yung nagpe-perform. Pumwesto ka na kagad dun sa gilid para makita mo yung view kapag nasa harapan ka ng maraming tao. Para makita mo na rin kung ano ba yung itsura nila at hindi ka ma-surprise kapag ikaw na yung sasabak. Kapag kinakabahan ka kasi, pagkasabak na pagkasabak mo sa harapan ng maraming tao, yung first minute mo nun, lalo kang kakabahan, lalong kakabog yung dibdib mo kasi nakikita mo na yung itsura nila. Nararamdaman mo na ngayon kung ano yung pakiramdam kapag nasa harap ka ng maraming tao. Kaya para maiwasan yung kaba na yan, pumwesto ka na kagad dun sa gilid para hindi ka na ma-surprise sa pagmumukha ng mga audience mo. Next tip kung paano mawala o mabawasan yung kaba na nararamdaman mo bago humarap sa maraming tao, makipag-usap sa katabi. Para mawala yung kaba na nararamdaman mo, makipag-usap ka sa katabi mo. Kung wala ka mang katabi, eh di kausapin mo na lang yung sarili mo. Kung meron ka mang katabi, kausapin mo yung katabi mo. Kahit ano pwede mong sabihin sa kanya, kahit ano pwede mong itanong. Kung hindi mo man siya kilala, eh di magpakilala ka. At kung kilala mo man yung katabi mo, sabihin na natin kaibigan mo yan, sigurado ako na gusto ka rin kausap niyan, kaya ano pang hinihintay mo? Kausapin mo na.
Uy, uy, sana all.
At kung wala ka mang katabi, kausapin mo na lang yung sarili mo. Kahit ano pwede mong itanong. Sabihin mo sa kanya na
May jowa ka na ba? Kasi ako, wala pa eh. Imposible naman kasi may jowa ka na tapos ako wala. Iisa lang naman tayo ng katawan.
ganun lang, di ba? Kahit ano pwede mong sabihin para kahit papaano nakakamusta mo yung sarili mo. Kamustahin mo yung sarili mo, tanungin mo kung masaya ka pa ba. Baka kasi nagpapanggap ka na lang na masaya, samantalang nasasaktan ka na pala.
Sa bawat saglit, handang masaktan.
Kapag isa yan sa mga ginawa mo, kumausap ka ng ibang tao or kausapin yung sarili mo, marerelax yung puso't isipan mo niyan or kahit papaano mababawasan yung kaba na nararamdaman mo. Next tip para mawala o mabawasan yung kaba na nararamdaman mo bago humarap sa maraming tao, makinig ng music. Kapag haharap ako sa maraming tao, lalo na at magsasalita ako sa harapan nila, lagi talaga akong kinakabahan. Kasi hindi naman talaga natin maiiwasan yan. Kaya ang ginagawa ko, nakikinig ako ng music at yung music na pinapakinggan ko ay yung may mga relaxing na tugtugan para malumanay lang. Pwede rin naman na masasayang tugtugin yung pakinggan mo, yung mga mabibilis. Kaso nga lang baka lalo ka pang kabahan kasi yung kabog ng dibdib mo sumabay dun sa beat.
Another day has gone.
Pag pinakikinggan ko mga kantang sinulat mo, pinatitibok mo ng kay bilis ang puso ko. Baka ganun pa mangyari, no?
Pinakikinggan ko mga kantang sinulat mo, pinatitibok mo ng kay bilis ang puso ko pag.
Bukod sa pakikinig ng music, pwede ka rin kumanta. Sabayan mo yung music na pinapakinggan mo. Lalo na kung kakanta ka sa harap ng maraming tao. Eh di napapractice mo pa yung kanta mo. Napaka-effective kasi ng pakikinig ng music para ma-relax yung diwa mo. Next tip para mawala o mabawasan yung kaba na nararamdaman mo bago humarap sa maraming tao, maglaro ng video games or ng mga online games. Mapa-online man, mapa-offline man, pwede mong laruin sa cellphone mo para kahit papaano makalimutan mo na kinakabahan ka talaga.
At para tanggal inip na rin. Kesa naman yung feelings ng iba, yung pinaglalaroan mo, aray ko. Yung paglalaro ng online game sa mobile phone mo, isa yan sa mga effective way na pwede mong gawin para kahit papaano makalimutan mo na magpe-perform ka pala. At yun yung mga exercise or mga pwede mong gawin para kahit papaano mawala or mabawasan yung kaba na nararamdaman mo kapag haharap ka sa maraming tao. Natuwa ka ba sa video natin ngayon, kaibigan? Kung natuwa ka, like mo naman. At kung ikaw ay hindi pa nakasubscribe sa channel na ito, ano pang hinihintay mo? Subscribe to this channel dahil marami pa tayong pag-uusapan na makabuluhang bagay na maaaring matutuhan natin sa buhay natin. Dahil ang purpose ng channel na ito ay para matuklasan natin kung papaano pa mag-improve bilang tao. Yun lang naman mga kaibigan. Maraming maraming salamat sa suporta at panonood. Bye for now.
Shout out kay Elmer Sumulong, kay Pampanga Real Turbay, kay Jocelyn Amodia, kay Bonifacio Valiente, kay Susan Toller, kay Erwin Rivera, kay Edgardo Getaruelas, kay Ray Bate. Thank you for watching.